Wow, ang ganda! Oh my God. Tingnan nyo guys, oh, ang ganda ng waterfall sa likod, pero hindi pa yan yung ultimate destination natin. Of course, hindi ko alam, hindi namin alam kung anong pangalan ng waterfall na to kasi hindi naman ito madalas binibisita. And yung mga tunay na nakakaalam kung anong pangalan ng falls na to, yung mga matatanda na umaakyat dito noon. Yung mga tour guides na kasama ko ngayon actually, mga taga rito. And then, in-explore lang din nila yung lugar na ito kasi sinuggest ng mga nakakatanda sa kanila na marami daw magandang waterfalls dito. Which is, ito na nga. Yun, ito hindi natin alam yung mga pangalan. Pero okay lang, at least nakikita natin na ayan. Legit, maganda ang lugar. Lalo na sa mga mahilig magpa-fall, este, mga mahilig sa waterfall tulad ko, this place, para sa inyo to.